Alright, makikipiyesta kami dito sa ano, Barangay Masiit. Sa Pabings.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
Hinintay pa namin si Robin. 5 oras nang late, 5 oras. So, tawid, dito. Ah, tara na. Atak, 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 atak. Happy Fiesta po. Abangan po natin ang kanilang ano, performance. Yun. Yun.
Okay, fine.
Happy Fiesta!
Alright, ito. Ayan po, magagandang ano lang ito.
Paborito mo.
Picture mo si Kuya.
Yes, ayan, magandang umaga sa toda. Ayan, Kuya, magandang umaga ha.
Kuya pala yun.
Alright, mga lods.
Alright.
Ayun na nga. Kakain na tayo.
Ano ko meron eh?
Ayun. Alright, happy fiesta oh. Alright, kain po tayo kay Papings po. Happy fiesta. Ay, ay, ay.
Alright.
Happy Fiesta, San Roque. Bali, ano, pumila ulit kami. Pangalawang pila. Labitin po, labitin.
Dalawang pasada. Parang jeep, ah, parang jeep.
Salamat po sa pagkain, Pabings. Tita Pabings natin.
Tita Pabings.
Excuse me lang po, maglalagay lang po ng baso. Excuse me.
Yun, oh.
At ayun na nga, mga lods. Pangalawa. Pangilan na?
Apat, walo.
Oh, pangalawa, pangalawa na, mga lods. Masarap po ang ano, ulam.
Sige, Dennis.
Ay, mauna ka na dyan. Pila ulit ah, pila ulit.
Okay na, okay na. Oh, ito, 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 ito. Ayun na mga lods, ito na yung ano, pangalawang kuha natin. Dinuguan na lang. Alright. Yun, oh. Yun oh, Pabings. At ayun na mga lods, tapos na kami kumain. Oh, shout out oh.
Alright.
Yun oh. Busog, Bin.
Ano, kakain pa tayo?
Basan, na. Oh. Oh. Okay, okay, okay. Oh. Good. Alright mga lods, ito na yung ano, pangalawang bahay.
Kain na kain.
Ito na yung pangalawang bahay na aming pupuntahan. Happy Fiesta ulit, Barangay Masiit, San Roque.
Kala ko natitipid sa office sa kanin. Kaya kanin na ako.
Happy Fiesta po. Happy Fiesta.
Para, ano, maliksay na pa.
Yun, oh.
Si Michael Jackson.
Goldfish.
Lord, oh, goldfish yan. At dito, papaksiw to.
Ipapaksiw to, ipapaksiw.
Yan.
Oo.
Ano ba yun? Ay, wala. Out of space yan.
Alright mga lods, ito yung pangalawang bahay. Happy Fiesta, San Roque.
Naalala ko yung
Yun oh, Happy Fiesta, San Roque.
Oh, 120 mil. Kaso na kaya. Ay, ito yata niya. Dalawang kwarto lang. Dalawa na baka.
Islab, islab, hindi.
Ah, wala ko mga islab.
Ha?
Tsaka niya, pagka yung mga bata ay nasa magandang kalagayan na, sila na ang mag-ano.
Oh, oh, sige.
Ah, sa mga folks, no?
Yun. Dito po kami ngayon sa bahay ng aking Kuya Mar. At kami po'y namimiesta lang.
Happy Fiesta po.
Happy Fiesta po.
Oh, isa nyo na lang.
Kain tayo. Happy Fiesta. Tapos kasi ako sa kanin, may mga ano yung tawag doon, Lord, yung sakit, yung
High blood, high blood.
Hindi, high blood.
Happy birthday po, happy birthday. Happy Fiesta po.
Ay.
Barangay Masiit, San Roque.
Quezon City, yan.
Kain po, kain, kain, kain. Alright?
Wala na. Ha? Anong flashlight?
Kamu memang gemes. Menduakan cinta.